Hindi maikakailang sa ating lipunan, maraming bata ang lumalaki sa mga lansangan at naabuso. Sa isang tahanan sa Antipolo, kinakalinga sila, binibigyang proteksyon at pag-asa. At yan po ang ating good news.
Mga makukulay na bracelet, earrings, handmade kitchen mittens at iba pa. Kung sa iba'y kabuhayan ang paggawa ng mga ganito, therapy naman ito para sa mga batang babae ng Tahanan Santa Luisa sa Antipolo. Isa ang tahanang ito sa mga kumukupkop sa mga naabusong batang babae sa lansangan.
Nare-redirect kasi sila sa paggawa ng mga kagaya ng beads making, pagko-cross stitch kasi napupunta doon at nakakalma din yung pagkatao nila o yung inner emotions nila.
Sa taya ng hope.org, nasa 30,000 kabataan ang naninirahan sa mga kalye ng Metro Manila. 3 sa kada 10 sa mga ito, mga babae na mas madalas ay naabuso at may matinding pangangailangan ng tahanang may pagmamahal at pag-aaruga. Isa sa mga nasalba ng tahanan si Elea. Ang mga nabebentang produktong gawa ng mga bata napupunta sa kanilang personal na savings account. Malaking tulong, hindi lang sa pinansyal na pangangailangan ng mga bata kung sila'y aalis na sa tahanan, kundi sa pagtaas din daw ng kanilang dignidad at pagtingin sa sarili.
Sana lalabas sila dito ng may pagmamahal sa sarili at handang makisalamuha sa kahit sino ng may dignidad at may respeto sa sarili at sa kapwa.
Naipasa ni Elea ang secondary level ng Alternative Learning System ng DepEd at ngayon nagpaplano ng kumuha ng vocational course.
Nagkaroon po ng purpose yung buhay ko po.